Kumusta mga kabraso? Kagagaling lang natin sa lungsod. Ha daw, lungsod. Ito, bumili tayo ng bagong makina. Iba na yung forma niya kaysa sa dati. Yung dati kasi, lata yung tangki niya, yung layan ng gasolina. Ngayon ay fiber na. Tsaka tumaas yung ano niya, oh, takip, parang ano ng container. Astig. Yan sala. Ganda. Maganda ito kasi hindi kakalawangin. Ito daw yung mga bagong labas nila na makina. Pero magkaparehas lang to sa dati. Ito lang pinagkaiba. Yung tangki. Ayun. Susubukan natin mga kabraso. Ang gusto nakaturog.
Nakasaksak pa ka din ano?
Nagmamatay, baby.
Ay, mamata.
Nakasaksak pa ini bumbilya.
Mm. Diri ada. Kaya di naman ito ginpapala.
Hmm, inspection pa natin yung ayun pala yun.
Ibra. Ano to? Bago man itong balay na nahulog.
<laughs>
<laughs>
Saan natin to?
Kapatid dito ah.
Ha? Hmm, naka-off pala. Yan yung pinaka ano niya. Minor.
Daki truck.
<laughs> Ayos.